Hi mga bossing, magandang araw po sa inyong lahat. Sa video na ito ay ipagpapatuloy natin ang mga visions ni Madam Rudy Baldwin noong April 26, 2020. Kahapon po kasi naglabas na naman ng sunod-sunod na vision si Madam Rudy. Yung video po natin bago nito ay tungkol sa vision niya sa mga OFW sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ngayon naman, tatalakay natin ay tungkol sa ginto na makikita sa Batangas na magiging sanhi ng gulo. At yung pangalawang vision niya ay yung mga nakakakilabot na mangyayari sa mga lugar ng Negros, Tagum at Davao. Pero bago po yan, nais ko lamang po sabihin na di po ako si Madam Rudy. Ako lamang po ay isang masugid na taga-subaybay niya. Ang page po ni Madam Rudy ay meron na pong 2 million likes and followers na po. At kagaya po ng parati niyang sinasabi sa mga post niya, ay mag-ingat lamang po tayo, fake page na nanghihingi ng load at kahit anumang halaga. So simulan na natin mga bossing sa unang vision niya tungkol sa Batangas. April 26, 2020, Batangas Vision. Ang page ko ay nasa 2 million plus of likes and followers na ito. Ito lang ang page ko, wala nang iba. Mag-ingat kayo sa pag-follow. Nakikita ko sa vision ko para sa Batangas. Alam ko na may mga lindol na nagpaparamdam sa Batangas. Ngunit nakikita ko sa vision ko ang isang pangyayari na masasabi ko na magiging sanhi ng gulo kung ito ay hindi maaayos. Alam ko malayo-layo pa konti ang tag-ulan. May nakita ko sa vision ko na mga lindol na mahina at may kalakasan. Ngunit isang pagyanig ng lupa na siyang dahilan ng paglitaw ng ginto sa isang bahagi ng Batangas. Isang lugar na kung saan malawak ang lupain, pagbiyak ng lupa, na kung pagmasdan mo ay umangat ang lupa mula sa ilalim. Hindi tuyot ang lupa, malambot ito at ginto ang nakikita ko. Isang lugar naman sa Batangas ay nakikita ko na may nakuryente at kung hindi ito maagapan, maaari itong ikamatay niya. Nais ko lang payuhan ang lahat na huwag masilaw sa makinang na bagay dahil yan ay hindi mo madadala sa kamatayan. Pairalin niyo ang huwag makasarili.
Dapat nyo isipin na sa mundong ginagalawan natin, tayo ay may hangganan lang. Pahalagahan ang damdamin ng iba at buhay ng bawat isa. Mga tagalipa, may sunog pa dyan na mangyayari pa lamang. Malaki ito at halos ang mga bahay ay magkakalapit lamang. Kaya mag-ingat sa lahat ng mga bagay na magiging sanhi ng apoy. Huwag kayo magpanik sa mga lindol na danasin nyo, samahan nyo lang ng pag-iingat at pagdasal para palagi. Punta naman po tayo sa susunod na vision niya tungkol sa mga aksidente sa Negros, Tagum at Davao. So balik tayo sa next vision na ito ay nakahati sa tatlong vision. Narito ang kanyang pahayag. April 26, 2020, ang page ko ay isa lang na may 2 million plus of likes and followers. Unang vision para sa Negros. Nakikita ko sa vision ko ang pagbagsak ng isang poste ng kuryente dyan na magiging sanhi ng sunog kung hindi ito maaagapan kaagad. May nakikita akong school na hindi kalayuan sa hall. At may nakita din akong words na La Castellana. At sa lugar na yan, nakikita ko ang isang aksidente at hindi lang isa. At may malaking pagliyab ng apoy na mahirap awatin. Ingatan niyo lahat ng bagay na magiging sanhi ng sunog, lalo na sa mga aksidente na nakikita ko na may mga buhay na nawawala. Lahat ng mga driver mag-ingat lamang. May isang kandidato ako nakikita dyan na masawi dahil sa isang karamdaman. Laging mag-iingat lamang at huwag makalimot magdasal. At pakiusap lang after ng lockdown kung maaari lamang huwag pakampante. Patuloy pa din sundin natin ang pag-iingat sa sarili upang maiwasan nating magkasakit ng dahil sa epidemya. Ingat lamang ang lahat. Pangalawang vision at ito ay sa lugar naman ng Tagum. After ng lockdown, mag-ingat lahat ng mga nagmamaneho, lalo na sa mga bus at truck na aksidente ay maiwasan upang walang buhay na mawawala. Lalo na sa mga pumapalaot na mangingisda, mag-ingat lamang dahil may nakita akong mga aksidente sa karagatan. Mag-ingat lamang ang lahat at magdasal palagi.
Pangatlong vision para sa Davao. Davao, alam ko na sa krisis tayo ngayong may epidemya. Ngunit sa vision ko, ang lindol ay magpaparamdam na naman, hindi lang isa o dalawa. Nakakalungkot pagmasdan na makita ko lahat yan, pero dapat niyo malaman upang kayo ay makapag-ingat at makapaghanda. Kung pwede lang ipahiram ko sa inyo ang vision ko, di ko lang alam kung gaano talaga kahirap panoorin bawat pangyayari. Pero kailangan nating harapin ang realidad ng mundo bilang tao. Walang imposible sa Diyos. Mga taga-Digos, may sunog akong nakikita dyan na malaki at sa isang bahagi ng Davao meron din. Kahit pagkahulog ng isang sasakyan sa bangin sa isang part ng Davao. Tayo mga tao, minsan naduduwag sa realidad ng mundo. Alam ko na kahit sino o ako man, gusto natin lahat positive o maging masaya na lang palagi sa bawat araw na lumilipas. Ngunit kung puro na lang kasiyahan ang hanap natin, paano tayo matututo sa tama at kamalian? Paano tayo matututo kung gaano kahalaga ang buhay at ang Diyos? Maging maingat lamang tayo palagi at huwag makalimot magdasal palagi. Inyo para mas lalo kayong mag-ingat at di masilaw sa kayamanan. Kasi mas importante pa rin ang buhay kaysa sa kahit anumang material. Maraming salamat po sa panonood at magandang araw ulit sa lahat.